Hello mga kasilinganan ko din ha. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. At saka syempre hindi natin makalimutan yung good night sa matulog dyan. Kahit saang sulok kayo ng mundo, kung anong time zone ninyo dyan. Hello everyone! Nandito na naman tayo guys sa grabing kasagsagan ng kainiton dito sa U A E. Tingnan nyo naman guys. <laughs> Grabe, nasa labas lang yan ha. Ako nandito lang ako sa loob. Kaya nag-video-video na lang, ipakita ko sa inyo kung gaano kasilaw o kainit tingnan sa labas. Alam niyo guys, pag summer dito sa U A E, nako, makalabas ka ng mga five to ten minutes na sa labas ikaw, wala ka sa aircon, kung baga, ay nako, talagang tulo-tulo ang pawis mo. Maliligo ka talaga sa pawis mo. Kaya guys, ito ang aming buhay dito sa U A E as a O F W. Kahit mahirap, talagang sinisikap namin na mapaglabanan namin ang mga hirap at mga kung ano-anong mga naranasan namin, mga stress, tension sa trabaho, sa kung ano-ano, sa mga health namin. Pero talagang kinakaya namin yun para sa mga mahal namin sa buhay. O kayo dyan mga O F W, kahit saang sulok ng mundo, ingat lang tayo. Lalo na dito sa Middle East, summertime, drink more water. Bye-bye and God bless. See you in my next video. Babush!